Magandang araw! Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. May pinag-awayan ba kayong dalawa ng partner mo? At hanggang ngayon ay nagtatampuhan pa rin ba kayo sa isa't isa? At ikaw ay iyak ng iyak sa kakaisip sa kanya dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin siya nagpaparamdam o hindi ka pa rin niya kinakausap. Gusto mo ba na siya na naman ang iiyak sa kakaisip sa'yo at maisipan kanyang kontakin at kausapin ngayon mismo? Pwes gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Basta gawin ito na one hundred percent ang paniniwala mo. Ang gagawin mo lamang, maghanda ka ng baso. Maliit na baso ay pwedeng gamitin at pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo sa papel, pangalan at apelyido. Ikaw na naman ang iyak ng iyak sa kakaisip sa akin ngayon. Isulat mo lamang ito ng isang beses. At pagkatapos ay tupiin itong papel at saka ilagay ito sa baso na inihanda mo. At kumuha ka ng suka, kahit kaunting suka, at ipatak ito sa papel na nasa baso na nilagay mo. Kahit ilang patak ay pwedeng pwede po, basta malagyan o mapatakan ito ng suka. At pagkatapos, kunin mo ang baso, hawakan mo saglit, mag-focus at mag-concentrate ka, at ibulong mo ang nakasulat sa papel ng tatlong beses, pangalan at apelyido at yung hiling. At pagkatapos nito ay pwede mo nang itago itong ritual, pwede ilagay sa ilalim ng kama mo, sa kabinet mo o kung saan safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito hanggang tatlong araw lamang. At hindi na po ito kailangan pang bulungan mo pa. Basta itago ito hanggang tatlong araw lamang at itapon mo na ang papel. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.